Itong si uh, Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at si Senador Rodante Marcoleta nagkasagutan yan sa pagdinig ng Senado hinggil pa rin sa kondisyon ng Witness Protection Program. Yan at iba pang mga balita, tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Nagkainitan ang kasalukuyang kalihim ng Department of Justice na si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla at Senador Rodante Marcoleta sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ukol sa maanomalyang flood control projects, kung saan bahagyang nagkaroon ng tensyon sa diskusyon ng dalawa hinggil sa usapin ng Witness Protection Program ng kagawaran. Nagpalitan ng argumento ang naturang kalihim at senador sapagkat hindi magkatugma ang kanilang paninindigan kaugnay sa kondisyon para sa aplikasyon. Ayon kasi kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, maaari namang isama ang restitution para sa mga nais mapabilang sa Witness Protection Program. Ngunit, giit naman ni Senador Marcoleta, wala umanong nakasaad sa probisyon ng batas na nagsasabing kinakailangan ito bago mapasama sa naturang programa. Kaugnay niyan, ating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, kalihim ng Department of Justice, at si Senador Rodante Marcoleta.
Ang restitution is not part of it.
Yes, it is not.
Oh, pero hindi ho, hindi ho nangangahulugan na hindi namin pwede i-layout yan depending on the case.
Mister Secretary, I am still in the stage where a particular applicant wishes to apply under that program. And there is a process. In the process, restitution is not one of the requisites. That correct?
Opo, pero if it's in, in terms of this case being a financial crime, sir, this is a, a crime against the finan- financial status of the Filipino people, of the Philippine Republic.
Hindi, teka muna, teka muna. Mister Secretary,
I think that it's just right that we ask.
Mister Secretary, are you amending the provision of the law?
No, sir. No, sir. But that is how we run the witness protection.
Habang binigyan din pa ng naturang senador na hindi agaran maipapatupad ang restitution sa mga nais maging testigo sapagkat hindi anya ito naaayon sa batas. Iginiit nito na kasunod na mapatunayan ang criminal liability ng isang individual, tsaka lamang maaaring umandar ang pagproseso ng pabalik, pagbabalik ng umano'y mga nakuhang pera o yaman. Narito atin naman pakinggan si Senador Rodante Marcoleta.
Kapag ka nakita na mayroong criminal liability yung tao, because it is impliedly implied, doon lang magkakaroon ng restitution. It will come after. Paano mo sasabihin na magre-restitute ang isang tao? Meron na bang findings kung magkano i-restitute on how it can be restituted? Nag-a-apply pa lang eh.
Buhat nito'y inihayag naman ni Justice Secretary Remulla na nirerespeto anya ang opinyon ng naturang senador. Kanyang pinanindigan na ang prinsipyo manong nakaugat sa batas ukol sa pagsisilbi ng katarungan hinggil sa isyu ay makakamtan sa pamamagitan ng restitution.
Ngunit agad naman itong kinontra ni Senador Marcoleta sa kanyang naging reaksyon sa ibinahaging pahayag o komento ng kalihim. Ating muling balikan ang tinig nina Secretary Remulla at Senador Marcoleta.
P- p- pwede ba yung ganito?
I respect your opinion, sir. But uh, that's how...
It is not my opinion, it is in the law, Mister Secretary.
Uh, yes, sir. Yes, sir. But I, I am operating...
Uh, the arbiter, the arbiter is the law.
Sir, can I speak, sir? May I speak, sir?
Kindly
Yes, you are
I'm
allow
speaking.
operating from the, from the vantage point of the reason behind the law, sir.
Senator Marcoleta, kindly allow the re- resource person.
What is the reason behind the law? So that the, the, we can get justice, and justice can only be attained if there is restitution. So that is the principle behind all of these things that we are talking about now.
Mister Secretary, restitution will come after. It cannot be, it cannot come before.
Sir, it can come before or after, sir. It can come before or after.
You, you cite the law that it come before. Wala nga po sa batas eh.
Samantala, isinagawa naman ngayong araw ang inisyal na ebalwasyon ng Department of Justice sa hiling na mapasailalim si Alcantara sa Witness Protection Program. Ayon kay Justice Secretary Remulla, napag-usapan rito ang patungkol sa restitution o ang posibilidad ng pagbabalik sa umano'y mga nakuhang yaman mula sa maanomalyang mga proyekto. Ngunit, giit nito'y hindi pa agaran matutukoy kung kailan maaprubahan kung sakali ang aplikasyon ni Alcantara sapagkat dadaan pa niya ito sa proseso. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.